Ayong hapon sa tanan. Sa man ang Ah, Wala din ni sayko ano. Au ko. Mo na muong kon keso. Hello. Ayaw ko lang alang ani guys, kay pukawon jud ka guys. Hello. <laughs> pukawon ka ni guys. Tinggalan okay. na lang ga. Bisag guys. Bisag kay mangita kwarta lagi. Bisag init baklay baklay ba. Ano guys? Ang mo ang isa guys oh. Assistant manager guys. Bantalan tani guys bisag init. Nan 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 ko okay, so, guys oh dito pumipadulong padulong yung adlaw guys nakabalos

So, 20 po ang kusok dit, ma'am. Natin ginatawag ng na natural accidental Sa accidental dit, ma'am, once ka nag-bite tapos ma-accidental na dit. sa within 24 hours. Ma-abil ma, get, ma to ang remaining balance, ma'am. Tapos ma-abil ka ating model services package. Ang casket, embalming, flowers, carpooling, 7 days during 25 km, 25 km, 25 km, 25 km, 25 km. Plus, times to ang kasasistance ka ma-receive sa pang-beneficiary, ma'am. Naimu sa 80,000 accidental dit. Napatay yung accidental benefit ma'am Halimbawa nakapay si member Tapos na accidenti siya ma'am within, within 24 hours na simba ko ng kamus O RTL ba Kumbaga si member ma'am na receive si member ma'am na receive Nakapay assistance So Karang ma'am namin kinaupo ng promo Discounted siya ma'am within 1 year And then sa 6.50 ma'am Atin mo na siya ma'am despite 5.50 within 1 year And then after 1 uh, year ma'am uh, After 13, 13 months

Ganap sa <laughs> Ganap sa mainit nga kahapunon <laughs> Play na po ni guys, play pa kay among adtuonon guys oh. Guwanta lang tani, ni, kamot ang pobre. <laughs> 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 Dala pa ni paning tiil guys, kay di man may kabot ito sa tumoy kung ulay tiil. <laughs> Sige guys, mo lang to guys kay pastag initag yod. <laughs>